So ayan mga gawiks, sa hapon na ito tayo ay namasyal dito sa tulay. Ayan, ito nga yung ilog na ating <clears throat> pinasyalan ngayon, no. Ayan, dito ang daan ng mga pambot papunta doon sa lawod o doon sa laot. So dito ang kanilang parkingan. Ayan. So ayan na mga gawiks, dahil sa hapon na ngayon, maaring ito ay papunta na sa laot, maghanap buhay na. Ayan. So ayan na yun. Palabas na yan doon mga gawiks, palabas doon sa malawak na karagatan. Ayan. Diretso na yan sila doon sa labasan. So kanina, bali pangatlo na yan dumaan mga gawiks, pangatlong pambot yan na ating nakita, at itong huling tat pangatlo ay ating nabidyoan, no. Ayan. So dito, ayan, may nakapark dyan mga gawiks. So dahil sa high tide ngayon, kaya makita natin medyo nandoon sa bandang tabing-tabi siya. So mamaya-maya mga gawiks, mayroon na rin niyang papalabas, no, para nga siyempre hanap buhay ay pangingisda. So ayan mga gawiks, ang bilis. Ayan. Papunta na sa laot. Ayan. Nag-iisa lang, medyo maliit lang yung kanyang pambot, no. Ayan. So ayan ang mga gawiks, no, mayroon na namang papalabas, no. Yan ay galing doon sa bandang dulo. Yan, yan ay siyempre hanap buhay na naman. Ayan, mangingisda. So ayan. Dito sila nagpaparada, no, dahil sa doon sa dalampasigan ay maalon.
Ayan. Mukhang dalawang tao ang sakay mga gawiks. Ay, ah, tatlo, tatlo sila. Ayan. At doon nga may nakaparada doon mga gawiks, nakapark na mga pambot, no. Ayan. Ah, ayan, nakapark. So ayan na. Tatlo, tatlong tao. Ayan yung lambat nila mga gawiks. Ayun. Ayan na. Babiyahe na, babiyahe na at maghanap na yan sa karagatan ng mapwestuhan, mag-ariya ng kanilang lambat, no. Ayan. So yan na mga gawiks, no, matapos yung unang araw natin dito sa probinsya. Yan yung maradalas na hanap buhay karamihan dito, basta tabing dagat, no, pangingisda. So mamaya-maya mga gawiks, mayroon na naman yan lalabas dito. So yun lang, at padilim na, pagabi na nga ngayon, no. Anong oras na ba yan? Ay quarter to six. So maganda ang panahon mga gawiks, ayan. So naswerte tayo sa pagbakasyon natin sa probinsya, maganda ang panahon. Ayan na, bye bye. Yahoo!